Ako po si Maria Rica Yoshida ng Ana Store. Ah, nais ko pong ibahagi sa inyo ang kaunting maliit na kwento ng aking pagiging successful na sari-sari store owner. Bago mag-pandemic, libangan ko lang ng mga panahon na yon, eh, social media, Facebook. Hanggang sa merong isang vlogger, YouTube vlogger na talagang tumutulong siya sa mahihirap. Nagkaroon ng time na nagpa-contest siya sa mga followers. Sa awa ng Diyos, ako po ang isang nanalo sa grand prize. Nagkaroon po ako ng five thousand K na pangpuhunan. After three years, ayan, ah, medyo lumago na po ang aking tindahan. So yung dati kong scrap-scrap na tindahan na ipagawa ko po ng, ah, medyo mas malaki at naging sementado na po siya bago po lahat. Isip po, nag-isip po ako ng paraan kung paano ba ako magsisavings. Kasi dati nag-aalkansya lang ako. So napapansin ko kasi sa alkansya, hindi naman tumutubo yung pera ko. Ito po, ah, nakita ko din po siya sa Facebook, itong si UnionDigital Bank. Ayan. So nag-ano po ako, nag-open po ako ng account. Hindi na ako kakaba-kaba na baka mawalan ako ng ganito, ng gano'n, na anytime na emergency ako, anytime, twenty-four hours, pwede ko po siyang ma-withdraw. So sana po, ah, kapulutan nyo ng, ah, inspirasyon ang aking kwento.